Ayan, magandang gabi mga kapatid, no? Uh, actually, madaling araw na, twelve na yata, past twelve, no? twelve ten, ano? Alis na yung bagyo. Kanina halos pumasok na yung tubig, no, dito sa aming bahay. Pero napigilan ng misis ko yung pagpasok ng tubig, ayan. Kung hindi, very stressful na naman. Nakaka-stress talaga yan, ano, yung medyo binabaha yung bahay nyo, no? Anyway, pasensya po, no, dun sa mga hindi ko po nasagot, no, ng mga messages. Marami ho yan, ano. Uh, ngayon ko lang nakita, ngayon lang ako nakapag-scan ng mga messages, no, medyo uh, naging busy po tayo, no, ay uh, minaximize natin, no, yung um, wala tayong pasok, di ba? Nasa bahay lang Friday and then Sabado at uh, Sunday na, no, bukas, di ba? Pero babalik na rin tayo sa klase sa Lunes. Uh, inaasahan ko po na safe ang bawat isa, no, at hindi naman tayo masyadong naapektuhan. Doon naman sa mga naapektuhan, eh, alam natin, ano, na napakahirap po, no, ng pinagdaraanan po ng maraming mga pamilya ngayon, ano, dahil sa dumaang uh, bagyo. Anyway, uh, tayo namang mga Pilipino <laughs> talagang resilient tayo, eh, no? Kaya nga madalas sinasamantala ng ating mga namumuno ng gobyerno yung resilience po niya, ano. Gayun pa man, sige po, kapit lang mga kapatid, mga kababayan. Ano. Maraming salamat na mabuhay po tayong lahat. Thank you.